Panahon na naman ng Undas kung saan muling nagsasama-sama ang lahat para bisitahin ang kanilang mga yumao. Sa kabila ng mga nagdaang unos at hamon sa buhay, saglit tayong hihimpil ngayong 1 at 2 ng Nobyembre para alalahanin ang ating mga pumanaw na mahal sa buhay. Kaya narito ang PNA Headlines para maghatid ng mga kwento at impormasyon para maging ligtas at puno ng halaga ang paggunita sa Undas. Tuwing sasapit ang Undas, dagsa ang mga pamilya sa buong bansa upang bisitahin ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Para sa marami, hindi lamang ito isang pista, ito ay isang espiritual na mana na naipapasa sa mga susunod na henerasyon. Ayon kay Father Jasper Chongquico ng R. La Salette Seminary sa Quezon City, ang Undas ay araw ng mga banal at araw din ng mga yumao o mga kaluluwa sa langit sa piling ng Diyos. Anya ito ay tradisyon na maituturing pero ito ay isang napakagandang kaloob o regalo sa atin ng simbahan.
Ito ay isang napakagandang kaloob o regalo sa atin ng simbahan. Kasi nananatiling buhay ang mga alaala ng mga minamahal nating yumao. Yung mga kapatid nating hindi naniniwala o sumasampalataya na pagminsan pinupuna pa tayo, naisip ko lang napakalungkot ng mga yumao nila. Kasi kapag namatayan sila, wala na sa kanila. Wala na, tapos na. Hihintayin na lang ang kanilang rapture o kaya ang pagdating ng Panginoon sa second coming. Pero sa atin, imagine, they are alive. Buhay pa rin sila sa ating puso, sa ating kaluluwa.
Bilang pagninilay sa mga alaala ng mga yumaong mahal sa buhay, ibinahagi ni Father Chongquico ang kanyang mga saloobin tungkol sa hirap ng pamamaalam at kung paano ito nag-iiwan ng puwang sa ating mga puso.
If there is one thing difficult in life, is to say goodbye. Paano ka ba nagpapaalam? Kapag umaalis ka, ano ang sinasabi mo? O tumatalikod ka na lang at umaalis ng walang paalam? Ano ang mas magiging masaya sa iyo kung sasabihan mang masaya? Yung ikaw ang nagpapaalam o yung ikaw na naiiwan at sinasabi mo dun sa aalis na goodbye o paalam? At yung mga namaalam na, nakakamiss. Nakakamiss pala. Kapag yung mga taong nagbigay sa'yo ng saya, nagbigay sa'yo ng kahulugan sa buhay, ay namamaalam.
At syempre, nakakamiss pala kapag yung mga taong nagbigay sa'yo ng saya, nagbigay sa'yo ng kahulugan sa buhay, ay namamaalam. Pero kahit na nagpaalam sila, gaya ng sinabi ko, napakasayang isipin na kapag nag-uundas tayo, when we celebrate the All Saints Day and All Souls Day, knowing that they continue to live, na buhay pa rin sila. Kasi buhay pa rin sila sa ating puso eh. Hindi pa tayo bumibitaw sa kanilang buhay kasi alam natin, buhay sila. At siguro nga, hindi tayo matatakot mamatay kung alam natin na hindi lang yung iiwan natin yung magiging malungkot, kundi magiging masaya din yung mga sasalubong sa atin. At minsan na-imagine ko rin yun eh. That one day, when I go home to heaven, wow! Yung first day mo sa heaven, sino ang unang hahanapin mo? Yayakapin mo? At siguro magtatalunan kayo, no? Na nagtagumpay kayo sa mundong ito, sa gitna ng maraming kasalanan, pagsubok, kahinaan, pero napagtagumpayan nyo. Yun ang mga santo eh.
Samantala, maaaring makamit ang plenary indulgence para sa mga kaluluwa sa purgatorio mula November 1 hanggang November 8 ayon sa Manual of Indulgences ng Simbahang Katolika. Ayon sa simbahan, maaaring makamit ito sa pamamagitan ng pagbisita sa mga sementeryo at taimtim na pananalangin at pagninilay para sa mga pumanaw. Maaari itong gawin sa ibang araw ng taon para sa partial indulgence. Para naman sa mga bibisita sa simbahan o oratorio tuwing araw ng mga kaluluwa, November 2, ang plenary indulgence ay makakamit sa pamamagitan ng taimtim na pagdarasal ng Ama Namin at Apostles' Creed. Maaari ring makatanggap ng partial indulgence ang mga debotong magdarasal para sa mga yumao sa pamamagitan ng mga panalangin tulad ng Lauds of Vespers. Upang makamit ang plenary indulgence, kinakailangan ang pagtanggap ng sakramental na kumpisal, banal na komunyon at panalangin para sa intensyon ng Santo Papa.
Nanawagan naman si Pope Francis sa 1.4 bilyong Katoliko sa buong mundo na talikuran ang labis na paghabol sa material na kayamanan at ituon ang pansin sa pananampalataya. Sa kanyang ikaapat na encyclical letter na Dilexit Nos o Minahal Niya Tayo, binigyang diin ng Santo Papa ang kahalagahan ng pagpapalalim ng espiritual na buhay sa halip na pagtuon sa mga isyong pampulitika. Ayon sa Santo Papa, ang mundo ay namumuhay ngayon sa panahon ng kababawan, kaya't nanawagan siya sa mga Kristiyano na muling tuklasin ang tunay na halaga ng puso. Anya, sa mundong nagpapahalaga sa mga material na bagay, tila nakasalalay na lamang ang halaga ng tao sa kayang ipunin ng pera. Anya, walang puwang ang pag-ibig ni Kristo sa ganitong sistema, ngunit tanging ang pagmamahal na ito ang makakapagpalaya sa atin mula sa walang katuturang paghahabol. Ipinapaalala rin ng Simbahang Katolika na alalahanin ang mas malalim na kahulugan ng Undas bukod sa pagiging tradisyon ng paggunita ng bawat Pilipinong deboto. Kilala ang Undas sa Pilipinas bilang panahon para magpista at mag-reunion ang magpapamilya. Pero ayon kay Father Jason Laguerta, kura paroko ng St. Mary Goretti Parish sa Maynila, ang Undas ay dapat maging panahon ng pakikiisa sa mga nabubuhay at namamatay, habang pinagninilayan ang ating sariling paglalakbay tungo sa buhay na walang hanggan. Kaugalian ng pamilyang Pinoy tuwing Undas na magsama-sama mula sa paglilinis ng mga nicho hanggang sa pagbabantay at pagdarasal simula araw ng mga patay. Kung hindi makapunta sa sementeryo, may mga nagtutulos na lamang ng kandila sa harap ng kanilang mga pinto o maging sa altar. May mga sinusunod ding ibang kaugalian tulad ng Filipino-Chinese na nag-aalay ng pagkain, insenso at mga regalo.
Bukod sa Undas ay nakikiisa rin ang mga Pilipino sa Halloween tuwing October 31 kung saan nagbibihis ang mga tao na parang mga santo, anghel, superhero o halimaw. Pero paalala ni Father Laguerta, ang Halloween ay araw ng pagkilala sa kabanalan ng mga santo at hindi lang araw ng takutan. Dagdag pa niya, ang Undas ay hindi lang panahon ng pagbibigay galang sa mga namatay kundi selebrasyon ng panahon noong sila'y buhay pa.
Ang sabi nga, ano, isang kasabihan, death ends a physical life, but it does not end a relationship. So, kaya ang tawag natin doon, Communion of Saints. Communion of Saints meaning there are among us members of the church who are in heaven, there are among us who are preparing for heaven in purgatory, and those among us who are here in this world journeying towards the end, which is death. But death is not the end, because we know that death is just a door through which we pass so that we can enter into life, into eternal life. Kaya for me, the best way really is prayer. Praying for the faithful departed, praying for our families.
Kasabay ng paggunita ng Undas, nakaamba ang sari-saring panganib, lalo na ang masamang panahon na idudulot ng Bagyong Leon. Kaya narito ang mga tips para masigurong ligtas ang paggunita ng Undas. Una sa lahat, sakaling mapansin na magiging masama ang panahon, ipagpaliban ang pagpunta sa sementeryo at magtirik na lang ng kandila at magdasal sa bahay. Kung matuloy na umalis ng bahay, ikandado ng mabuti ang mga pinto at bintana. Tanggalin sa saksakan ang mga appliance. Tiyakin na walang nakasinding kandila. Isara ng mabuti ang mga gripo at gas stove. Ibilin ang bahay sa isang mapagkakatiwalaang kapitbahay, kasambahay o kamag-anak. Huwag ipagkalat lalo na sa social media kung walang tao sa bahay, kung nasaan kayo o kung kayo ay matagal na aalis.
Habang nasa biyahe, planuhin ang mga pupuntahang lugar bukod sa dadalawing sementeryo. Magandang alamin ang mga sasakyan lalo kung magko-commute. Kung may sariling sasakyan, alamin hanggat maaari ang mga traffic rerouting sa mga sementeryo. Mag-ingat din sa biyahe sakaling maabutan ng ulan, lalo kung may posibilidad na maabutan ng baha. Magdala rin ng panangga sa init at ulan tulad ng payong para sa paglalakad. Sa loob naman ng sementeryo, mag-ingat sa pagtitirik ng kandila at siguruhin hindi kayo makakapagdulot ng sunog o sakuna. Magbaon ng sapat na pagkain at tubig inumin lalo na para sa buong araw na aktibidad. Kung may mga kasamang bata, huwag silang hayaang pumunta sa malayo at lagyan sila ng ID sakaling mahiwalay o maligaw sila. Sundin ang mga panuntunin ng sementeryo lalo na ang pagbabawal sa pagdala ng mga patalim at sandata, mga gamit sa pagsugal, pagpapatugtog lalo na kung may loudspeakers, pag-inom o pagdala ng alak at pagtitinda sa loob. Sakaling makaranas ng emergency, alamin kung nasaan ang first aid station ng sementeryo. Hanapin din ang pinakamalapit na PNP Assistance Hub o kung saan nakahimpil ang mga barangay tanod o bantay na pulis. Higit sa lahat, respetuhin ang iba pang yumao at panatilihin ang katahimikan bilang paggalang sa mga kasamang dumadalaw. Sa ating pagdalaw sa ating mga yumaong mahal sa buhay, pagnilayan natin ang mga aral at alaalang iniwan nila sa atin. Alalahanin din natin ang mga pumanaw, lalo na ang mga nasawi dahil sa trahedya, nang sila at ang mga iniwan nila ay mabiyayaan ng kapayapaan at kapanatagan. Higit sa lahat, tandaan na tayo rin balang araw ay lilisan sa mundo at may panahon pa para pagbutihin ang ating pakikipagkapwa-tao at makapag-iwan ng pamana para sa susunod na henerasyon. Mula dito sa PNA Headlines, naway maging taimtim at mapayapa ang ating paggunita ng Undas 2024.